Sexy. Parang may ano, pero nagamit ko isang beses birthday. Nung panamin nila, pamigay ito. Okay ko. Yan. Ko. Nilalagay ko doon. Kasi kahit yung Hello po mga kitsay. So ayan, dahil wala pa yung mga amo ko at wala pa yung mga bata. So nisipan ko na mag-impake ako ng mga ipapamigay ko bukas kasi sobrang dami na ng... Ito yung lagayan ng damit ko dito sa bahay ni amo. Sobrang dami na ng mga damit ko. So kailangan ko nang magbawas mga kitsay. Ito, ito panlabas lang to to mga kitsay. Yung nas, pang araw-araw ko nasa iba isang kwarto nandoon ko nilalagay. And sobrang dami na nung mga damit ko mga kitsay. So uh, papamigay natin yung mga iba. Magbabawas ako, tignan mo. Lalagay ko yung cellphone dito mga kitsay para ano. Kunin ko yung mga ipapamigay ko. Sobrang dami na kasi mga kitsay, kaya kailangan natin magbawas. So, yung mga ito, tinupi ko na kasi hindi na talaga kasya dito. <laughs> And then, ito parang mahuhulog na kasi mabigat siya. Tinalagyan ko na din sa ilalim niya ng ano para. Ito din papamigay natin mga kitsay. So, papamigay ko. Sa mga may gusto, ilagay ko sa maleta mamaya para i-ready ko na para bukas. Ito din papamigay ko. Ayan. Nilagay ko na dito yung iba. Talagang <laughs> sobrang dami na kasi kahit yung mga pang pang bahay ko sa kabilang kwarto nilalagay ko doon. Ito, nag, nagamit ko na to actually mga to. Tapos yung mga iba da, bigay ni amo. Is ito. So, ilalagay na natin dyan sa baba para ano. Ito bigay ni amo. Maganda siya. May, may design, may ano pa design pa siya. Lagay ko dito para bigay din to ni amo. Yan. Ganda. And ito din. Bigay ni amo. Ganda. May design design. Ilagay ko na din minsanan para ilagay ko sa maleta. Ito. Bigay din ni amo. Tapos ito din. Ito yung binili ko. Hindi ko pa nagagamit actually. Binili ko siya pero never ko pang ginamit. Short kasi siya and hindi, nakita niyo naman di ako nagsushort. Ewan ko kung bakit ko binili. And ito din. Pang summer or pang ano. Parang gold na may silky-silky siya. Maganda. Papamigay natin mga kasi kailangan ko talaga magbawas. Ang dami pa dito. Sa baba. Ito naman bigay ni Amo short. Mahilig si Amo sa mga short. Diba nakita niyo si Amo ko. At andito pa yung mga iba pero tingnan natin yung mga iba dito. Ito din papamigay ko mga kid size. Ito. Tanggalin na natin sa uh, ito niya. And ito din. May jacket ako pang pamigay. Ito oh. Jacket ba to? Tawag dito. Ito, doble siya. Pwede siyang, may zipper siya dito. Pwedeng tanggalin, pwedeng ano. Isang beses ko lang siya nagamit. Papamigay natin. Then, ito din. Ito is ma X L size. Pero nagamit ko isang beses birthday. May tali siya sa baywang. Yan, papamigay natin.
And ito din is, yan. Binigay din sa akin to. Zara to eh. Zara ang tatak niya. Parang may ano ka siya oh. Ito, paano ba to? Gamit ko na din siya isang beses. Ang sexy. Parang may ano ka na siya oh. Papamigay din natin to. May botones siya. Ay, zipper pala to. Zipper. May zipper siya sa likod. Tapos ito yung ginamit ko din. Kasama nung white na kanina. Kung nakita niyo yung video namin ni Brian, ito yung ginamit ko nun. Pero papamigay ko na din. Tapos ito naman is bigay sa akin. Hindi ko pa siya nagagamit. Mahilig kasi ako sa mga dress, mga kitsay. Kasi dati-dati is nagsisimba ako. <laughs> Every day, every Sunday pala, every day. Every Sunday ako. Tapos itong mga to is mga ano, puro skirt mga kitsay, yung mga, wala kang pantalon pa, kunti lang yung mga pantalon ko dito. Pero papamigay ko na din kasi nai-stock lang dito. So ito din, papamigay natin. So din, isang beses ko lang din nagamit nung kanamin nila Brian sa collaboration namin. Skirt at saka pair. May pair siya na damit. Kaya mga kasi papamigay natin. Dami na kasi, hindi na magkasya sa ano ko. Meron pa ako mga damit doon. Ito din, papamigay din natin. Papamigay ko na din. Mga jacket, mga ga- Ang kaka... Tignan mo, <laughs> punong-puno. May, may isa pa ako maleta doon, punong-puno din mga kid size, oh. At yata to. Pailagay ko din doon. Papamigay din natin mga to. Tapos may short din. Ito yung binigay sa akin pero hindi ako nag-short kaya tinanggap ko na lang. Pero papamigay ko na din. Tapos jacket. Ito bigay ni Amo. Pang uh, malaki or maliit. P- pwede. Kung mahilig ka ma maluwang na damit, pwede mong gamitin. And then ito din, skirt. Sa mga mahilig ma-skirt, ganun. Yan. Bigay ni Amo to. Ano ba? And then may bigay si Amo na ganito. Hindi ko nga alam kung magkasya sa isang, ayun ang maleta ko, gagamitin ko bukas. Papamigay ko. Maganda to kapag ano, <laughs> parang kumot na lang siya. Pero bigay ni Amo to, bigay ni Amo. Scarf na malaki. Tapos, uh, skirt, skirt. Yung mahilig mag-skirt, yung mga magsimba, ganun. Skirt. Ganda siya. And then ito, pamigay ni, ito galing kay Amo to eh. May style, style pa siya. Uh, jacket. Ah, ano ba jacket ba? Tapos ito, galing kay Amo. Malaki lang kasi yung baywang nito, hindi kasi sa akin. Pwede saan, tapos mag-ano ako, pero malaki kasi yung baywang niya, kaya hindi pwede. Pero order niya Amo to, hindi niya nagamit actually. Hindi pa niya nagagamit. So, ayan, ilagay natin dito yung mga papamigay. Ito galing kay Amo. Jacket. And then, ito naman is, uh, ganito siya. Parang, yan.
And uh, ito is, ano to? Uh, sleeveless. Sleeveless? Oo. Tapos may tali. Eh, baliktad pala. Ganyan siya. Tapos ito is, yan. Yan, bigay din sa akin to, papapamigay ko lang. And uh, ito is, yan. Skirt. Oh, may ano pa siya, oh, ang ganda. Pero, ang dami ko ko na kasi kaya hindi, inanghina yung mga ano, pero hindi ko, hindi kasi ako magpapad. Ito, pa, perfect for winter ngayon. So, ayun mga kit size, and hindi ko, tignan nyo, <laughs> pagkasya kaya to sa ano, maleta ko. Ito yung maleta ko, maliit na lalagyan. Ang dami. Tapos, iyan yung maleta ko na maliit lalagyanan ko. Mag, hindi ko alam kung magkasya ba itong mga to. So, ayun mga kit size. So, see you bukas sa mga may gusto. And then, i-P M nyo lang po ako mga kit size. Na-upload ko ngayon kasi bukas ako magde-day off. So, ayun mga kit size. Ayusin ko lang, ilagay-lagay ko dito sa maleta. Hindi ko alam kung magkasya dito sa maleta. So, ayan, see you po bukas mga kit size. Bye-bye.